Magandang araw, Pilipinas, live tayo sa Radyo Brabo, ganoon din sa Brabo News at flash report po ito, mga kabrabo, no? Dahil itong isang bagong viral video na naman ng isang road rage, no? Eh, naglabas na ng press release itong Land Transportation Office o LTO at itong rider na motorsiklo ay inisyuhan na ng tinatawag na SCO o Show Cause Order. Nako, mukhang ito na naman ang aabangan ng ating mga netizen, no? Ay pinag-utos ito ni LTO Intelligence and Investigation Division Chief na si Renante Melitante. At sabi nga niya, eh, kitang-kita itong plate number nitong motorsiklo na 851 QBN. At batay sa impormasyon na nakuha natin sa LTO, ang registered owner nitong motorsiklo na ito ay isang ay residente ng Malabon City. Ngunit aalamin pa ng LTO kung iyon ba siya mismo, no, yung registered owner, yung rider ng motorsiklo or baka ibang tao, kasi mayroong mga instances na nabili na yung motorsiklo o kaya iba lang ang nagmaneho ng motorsiklo pero iba yung may-ari. Kaya nagbigay ng babala itong si LTO Chief, no, si Assistant Secretary ng LTO na si Attorney Vigor Mendoza, no, dahil sabi niya, marami na tayong naparusahan dahil sa road rage at muli ay pinapaalalahanan natin ang ating mga kababayang motorista na iwasan ito dahil kayo din ang malalagay sa alanganin, ang sabi ni Attorney Vigor Mendoza. Kaya kung uulitin natin, makikita natin doon sa video, no, nakipag-argue, nakipagtalo itong motorcycle rider doon sa white delivery van bago niya kinuha yon itong kanyang maliit na kutsilyo <laughs> at tinusok itong unahang gulong ng white delivery van at yon na flat yung tire nitong delivery van na ito. Kaya Bagamat humarurot kaagad itong motorcycle rider, naku po, hindi ninyo maiwasan talaga. Marami na ngayon ang mga may kamera sa loob ng sasakyan at kahit konting kaguluhan lang ay pwede na silang kumuha ng video at hindi na kayo makakaiwas. Kaya ingat-ingat mga ka-rider, <laughs> no? Mga kapwa natin, mga motorista, ingat tayo sa ating araw-araw na pagmamaneho at may nakatutok na kamera sa inyo. Yan ang ating flash report. Ito po si Nep Castillo nagulat para sa BraboNews.